Kamusta po kayong lahat? Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang isa na namang malungkot at masalimuot na kaso. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel at pindutin na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Ang kaso ni Vera Fernandez mula sa isang lungsod sa Hilagang Pilipinas ay nagsilbing konkretong halimbawa ng isang malupit na realidad kung saan ang isang tao ay humihingi ng tulong ngunit walang tumulong sa kanya. Si Vera Fernandez ay ipinanganak noong September twenty-four, nineteen ninety-seven sa isang lungsod sa Hilagang Luzon ng Pilipinas. Nagtapos siya ng elementarya at high school sa isang lokal na paaralan at aktibong lumahok sa mga pangrehiyonal at panglungsod na mga aktibidad. Noong minsan, nakasungkit siya ng unang pwesto sa isang patimpalak na tinatawag na Rainbow Festival. Mahilig si Vera sa pagsasayaw at pag-awit at miyembro rin siya ng isang grupong pang-vocal sa kanilang lugar. Mahal na mahal si Vera ng kanyang mga magulang, lalo na ng kanyang ina si Rosana, na umaasa na papasok siya sa Unibersidad ng Kultura matapos ang high school dahil nakita nila ang kanyang potensyal sa mundo ng sining. Ngunit, sa hindi inaasahang pagkakataon, nagdesisyon si Vera na mag-enroll sa Kolehiyo ng Estado sa Pampublikong Seguridad at Ekonomiya sa kanilang lungsod. Bagamat iba ito sa inaasahan, matalino at masipag si Vera, kaya't tinanggap din ng kanyang ina ang kanyang desisyon. Masipag mag-aral si Vera at pangarap niyang magtrabaho sa Departamento ng Pagpapatupad ng Batas laban sa krimen sa ekonomiya. Bagamat naghiwalay ang kanyang mga magulang noong siya ay bata pa, nanatili ang magandang relasyon ni Vera sa kanyang ama, si Mang Eugene, na madalas niyang dinadalaw. Masaya rin siya sa bagong pamilya ng kanyang ama at madalas silang magkakasama sa mga bakasyon. Ngunit nagbago ang lahat nang makilala ni Vera ang isang lalaking nagngangalang Baldo sa isang kasiyahan. Sa una, magaan ang loob ni Vera kay Baldo. Siya ay gwapo, masayahin, at tila maalaga. Mabilis na naging magkasintahan sina Vera at Baldo noong twenty seventeen. Ang mga magulang ni na Vera at Baldo ay nagkakilala na noon pa dahil pareho silang nakatira sa iisang gusali sa kanilang lungsod. Ngunit, kilala rin sa kanilang lugar na hindi maganda ang naging buhay ni Baldo. Ang kanyang ina ay umalis upang makipagsapalaran sa ibang lalaki. Iniwan si Baldo sa pangangalaga ng kanyang ama. Pagkaraan ng ilang taon, Ang kanyang ama ay nakagawa ng isang krimen at nagpakamatay sa harap mismo ni Baldo. Mula noon, ramdam na ng mga tao ang bigat ng dinadala ni Baldo at marami ang naawa sa kanya. Ngunit, sa mata ng mga magulang ni Vera, hindi siya ang tamang lalaki para sa kanilang anak. Alam nila na si Baldo ay mahirap ang buhay at tila walang direksyon o layunin. Kaya, kahit na gustong-gustong iwasan ng mga magulang ni Vera ang kanilang relasyon, tila hindi ito nakikita ng dalaga na patuloy pa ring minamahal si Baldo. Tila, mas lalong nagiging pribado si Vera tungkol sa kanyang buhay pag-ibig. Hindi siya nagpo-post ng mga larawan nila ni Baldo sa social media at hindi rin siya nagkukwento sa kanyang mga kaibigan tungkol sa kanila. Halos wala nang nakakaalam sa relasyon nila, kahit pa madalas silang magkasama sa mga kasiyahan at iba pang okasyon. Bagamat may mga oras na nag-aaway ang dalawa, madalas ay nagkakabati rin sila. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, patuloy ang mga pangamba ng mga magulang ni Vera. Naniniwala sila na ginagamit lang ni Baldo si Vera para sa kanyang sariling kapakinabangan. Alam nila na si Vera ay may maganda at at may kinabukasan sa buhay. Kaya inisip nilang si Baldo ay umaasa na maginhawa rin ang kanyang magiging buhay sa piling ng dalaga. Sa paglipas ng panahon, naging masyadong seloso si Baldo. Hindi niya hinahayaan si Vera na lumabas ng mag-isa at sinusundan pa niya ito kahit saan. Subalit kahit na nasaktan at naiipit sa ganitong sitwasyon, hindi pa rin agad bumitaw si Vera. Ngunit noong November taong twenty nineteen, matapos ang ilang taong relasyon, sinabi ni Vera sa kanyang ina na hiwalay na sila ni Baldo. Nagbuntong hininga ang kanyang ina, umaasang natapos na rin ang relasyon nila. Matapos ang hiwalayan noong November twenty nineteen, tila bumalik na sa normal ang buhay ni Vera. Patuloy siyang nag-aaral, masaya sa piling ng kanyang pamilya, at tila wala nang bakas ng kanyang nakaraan kay Baldo. Ngunit hindi pala ganun kadali ang lahat. Si Baldo, kahit pa sinabi ni Vera na tapos na ang lahat sa pagitan nila, ay hindi pa rin sumusuko. Patuloy siyang nagpapadala ng mensahe, pilit na tumatawag at sinusubukan pa ring makipagkita kay Vera. Naging abala si Vera sa kanyang mga plano para sa hinaharap. Nais niyang magtapos ng kolehiyo at maghanap ng trabaho sa gobyerno, bagay na matagal na niyang pinapangarap. Unti-unti, bumabalik na rin ang kanyang sigla at tiwala sa sarili. Ngunit nagkaroon ng kakaibang pagbabago sa kanyang buhay. Mas nagiging mapagbantay siya at tila laging kinakabahan tuwing nasa labas.
Madalas siyang magkwento sa kanyang ina tungkol sa kanyang kaba at mga nararamdamang pangamba, ngunit hindi niya ito inamin ng buong buo. Noong December two, twenty nineteen, natanggap ni Vera ang isang tawag mula kay Baldo. Umiiyak ito at sinabing hindi niya kayang mabuhay nang wala siya. Nagmamakaawa si Baldo na makipagkita kay Vera at gustong magpaliwanag tungkol sa kanilang relasyon. Bagamat alam ni Vera na hindi na ito tama, naaawa pa rin siya kay Baldo. Kaya't sa isang sandali ng pagkalito, pumayag siyang makipagkita sa kanya. Kinagabihan, mga nine p m, nagkita sila sa isang parke sa lungsod, isang tahimik na lugar na malayo sa mata ng karamihan. Nag-usap sila ng matagal at doon nagsimulang muli si Baldo na magmakaawa. Sinabi niyang hindi niya kayang mabuhay kung wala si Vera. Ngunit matatag na si Vera sa kanyang desisyon. Hindi na niya nais balikan ang kanilang relasyon, lalo pat masyadong kontrolado siya ni Baldo. Tumayo si Vera at sinabing oras na para magpaalam, ngunit hindi pumayag si Baldo. Sa halip, tinutukan siya ng kutsilyo at sinabi na sumunod na lang siya sa kanya. Hinatak niya si Vera at dinala sa kotse ng dalaga. Doon nagsimulang gawin ni Baldo ang kanyang balak, pinahubad niya ang dalaga habang binivideohan at pagkatapos ginahasa niya si Vera. Nang makaraos na si Baldo, sinabi niyang kapag gusto niyang makipagkita ay dapat siyang pumunta sa kanya. Kung hindi ikakalat niya ang malaswang video niya, pero dahil sa galit ni Vera, bigla siyang nakipagkomprontasyon at nauwi sa pisikal na pambubugbog hanggang aksidente niya na nasaksak ang dalaga. Mabilis na umalis si Baldo na iniwan si Vera sa kotse. Nakuha pang lumabas ni Vera na duguan at sumisigaw ng tulong. May mga taong nakakita sa kanya pero walang lakas na loob na tumulong. Hanggang bawihan na siya ng buhay na nakahandusay sa tabi ng kanyang kotse. Makalipas ang ilang oras, natagpuan na lamang ng mga autoridad ang walang buhay na katawan ni Vera sa labas ng kanyang sariling kotse na nakaparada malapit sa isang tahimik na kalye sa gilid ng lungsod. Sugatan, puno ng pasaa at tila ginahasa. Kitang-kita ang pinagdaanan ni Vera bago tuluyang binawian ng buhay. Ang mas masakit pa, sa kabila ng mga narinig ng ilang saksi mula sa malayo, walang nakialam, walang tumawag sa pulis, walang lumapit upang tulungan siya. Muli, ang kawalan ng malasakit ay naging salamin ng masalimuot na kalagayan ng lipunan. Kahit pa may mga taong nakakakita, mas pinili nilang manahimik at huwag makialam. Si Baldo, matapos ang krimen, ay naglaho at tinangka pang tumakas mula sa batas. Ngunit sa kalaunan, siya'y naaresto rin ng mga pulis matapos ang ilang araw ng pagtakas. Sa kanyang pag-aresto, walang bahid ng pagsisisi sa kanyang mga mata. Sa halip, Tila ipinagmamalaki pa niya ang kanyang nagawa. Para kay Baldo, ang kanyang ginawa ay isang ganti para sa pag-iwan ni Vera sa kanya. Ang buong pamilya ni Vera ay nagulantang at wasak ang damdamin. Ang kanyang ina, si Rosana, ay halos mawalan ng malay nang malaman ang balita. Ang pangarap nilang magandang kinabukasan para kay Vera ay biglaang naglaho. Ang lahat ng plano, pangarap at saya na sana ay kasama ng kanilang anak ay natapos sa isang malagim na trahedya. Noong December six, twenty nineteen, inilibing si Vera at libu-libong tao ang dumalo sa kanyang burol. Karamihan ay mga kaibigan, pamilya at mga kakilala sa kanilang lungsod. Dumagsa rin ang mga mensahe ng pakikiramay mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Maraming naantig sa kwento ni Vera, isang malakas na babaeng may pangarap. Ngunit natapos ang buhay dahil sa isang taong hindi kayang tanggapin ang katotohanan. Pagkatapos ng malagim na pagkamatay ni Vera, tila hindi pa rin matanggap ng kanyang pamilya ang pagkawala niya. Si Rosana na kanyang ina ay pilit na binabalikan ang mga alaala ng kanilang masayang buhay. Hindi niya maatim na wala na ang kanyang nag-iisang anak. Lalong hindi niya mapatawad ang sarili sa mga oras na hindi niya nasagot ang mga hinaing ni Vera. Mga palatandaang tila binalewala dahil sa tiwalang magiging maayos ang lahat. Sa mga sumunod na linggo matapos ang libing, naging laman ng mga balita ang kaso ni Vera. Ang kanyang kwento ay nagdulot ng malalim na pagsusuri hindi lamang sa mga issue ng domestic violence, kundi pati na rin sa kahinaan ng sistema ng hustisya sa pagtugon sa mga kaso ng stalking at harassment. Ang pamilya ni Vera, bagamat wasak na ang mga puso, ay nagpasya na gawing makabuluhan ang pagkawala ng kanilang anak. Nagsimula naman ang paglilitis sa kaso ni Baldo. Itinanggi ni Baldo ang mga paratang ng pagpatay at sinabi niyang hindi niya sinasadyang mapatay si Vera. Ginawa niya ang lahat upang palabasing aksidente lamang ang nangyari. Ngunit ang mga ebidensya, mga video ng kinuhanan si Vera, mga testimonya ng mga saksi, at mga mensaheng ipinadala ni Baldo bago ang krimen ay nagpatunay na ito'y isang sinadyang pagpatay. Puno ng emosyon ang korte. Naroon ang pamilya ni Vera na halos hindi makatingin kay Baldo, habang si Baldo naman ay tila malamig at walang pagsisisi sa kanyang mga mata. Ang mga testigong tumayo ay naglahad ng mga detalye tungkol sa pagkontrol ni Baldo kay Vera noong sila'y magkarelasyon pa. Maraming lumabas na testamento ng pagiging possessive, pag-stalk, at hindi magandang pagtrato ni Baldo kay Vera.
Bagay na ipinakita ng mga mensahe at tawag mula sa kanya bago ang insidente. Noong April twenty twenty, lumabas na ang resulta na ang hatol para kay Baldo. Siya ay napatunayang guilty sa kasong pagpatay at binigyan ng parusang habambuhay na pagkakakulong. Ngunit para sa pamilya ni Vera, hindi sapat ang pagkakakulong ni Baldo upang mapawi ang sakit ng kanilang pagkawala. Alam nilang wala nang magbabalik sa kanilang anak at ang tanging magagawa na lamang nila ay tiyaking hindi na mauulit sa iba ang ganitong trahedya. Sa huling taon ng paglilitis, isang bagay ang malinaw. Ang alaala ni Vera ay mananatiling buhay sa puso ng kanyang pamilya at ng mga kababaihang tinulungan ng kanilang adbokasiya. Sa bawat kampanya at programa, si Vera ay hindi na lamang isang biktima ng karahasan. Siya ay naging boses ng lahat ng tumatahimik, ng lahat ng natatakot magsalita at ng lahat ng inaabuso. Ang hustisya para kay Vera ay hindi natapos sa hatol ng korte. Ito'y patuloy na nag-aalab sa bawat buhay na naisalba, sa bawat pamilyang nagkaroon ng lakas upang labanan ang pang-aabuso, at sa bawat babaeng nagkaroon ng lakas ng loob na humingi ng tulong. Ang kanyang kwento ay magsisilbing paalala na hindi dapat balewalain ang mga hudyat ng pang-aabuso. Ang bawat boses na pinipilit patahimikin ay may karapatang magsalita at sa pagsasalita nila may pag-asa na magbabago ang takbo ng kanilang buhay. Ang kasong ito ay totoong nangyari na itinago ang pagkakakilanlan at ang lugar bilang respeto sa naging biktima at sa mga naging sangkot sa kaso. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.